Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli ang inaabangang si MasterHanz Cua, ang inyong pambansang feng shui expert. At eto ang ilan sa Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga. December 6, Wednesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, magiging maayos ang pakikipag-usap pagdating sa kay boss. May promotion star na activated! Yellow at 1 ang swerte kay Year of the Rat. Ox naman tayo, pagdating sa problema, huwag kang magdalawang isip na i-open to sa magulang. Makakatulong sila sa iyo. Green at 8. Tiger, iwasan na ang negative mindset. Maging aware sa kalusugan, huwag abusuhin ang katawan. Blue at 10 ang swerte. Rabbit naman tayo, baguhin na ang pagiging attitude o mabilis na uminit ang ulo. Ugaliin maging masaya at grateful sa lahat ng blessing. Brown at 2. Dragon naman tayo ha. Conflict day to day, posibleng hindi matuloy ang travel na pinaplano dahil may mga aberyang mangyayari. Orange at 14. Snake naman tayo, masama ang pakay niya sa'yo. Iwas-iwas tayo ha sa bad influence na kaibigan. Magkakaroon ka ng hindi pagkakaunawaan mula sa isang kamag-anak. Gray at 16. Ito naman sa Year of the Horsey. Pagdating sa pamilya, activated ha, ang Fertility Luck Star. May bagong miyembro ng pamilya na parating. Pink at 3. Goat naman tayo, magsumikap at huwag iasa sa iba ang pangangailangan. Maging matipid at matutong mag-ipon. Red at 11. Monkey, happy love life star activated. Sorpresahin kung minsan ang sweetheart. Iwasan ang sumbatan kung may tampuhan man. White at 4. Rooster naman tayo, iwasan ang laging reklamador. Magsipag at magtrabaho upang mabigyan ng masaganang buhay ang iyong pamilya. Gold at 7. Sa dog tayo, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Bago sumapit ang Pasko, may magandang opportunity. Kaya naman, huwag mong hayaan mawala ang opportunity niyan dahil baka pagsisihan pa sa huli to. Maroon at 5. At sa Year of the Pig naman tayo, pairalin na ang pagiging seryoso at pagmamahal. May investment star din na parating. Mag-invest lalo sa kalusugan. Silver at 13 ang swerte sa chart. Muli po, ito po yung mga gabay patnubay prediction lamang ni Master Hanz. Kayo pong gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa #HanZuerte sa Abante!